Ayun, tapos na tayong kumain. Inom tayo ng gamot. Tingnan nyo naman mga kababy love ang gamot ko. Ito para sa kirot. So, ito yung antibiotic ko. Tingnan nyo naman ang lalaki. Sobrang laki. Ayan, Co-Amoxiclav. Sobrang laki. Halos hirap lunukin. Inom na tayo para labanan natin ang ating sakit ng ngipin. Para hindi na tayo atakihin ng sakit ng ngipin. Kaya, o, iinom na natin kaagad kasi morning at saka night to. Tapos sundan natin ng para sa kirot. Yan. Para hindi tayo atakihin at may mga obligasyon tayo sa labas. Kailangan natin ng uh, may protection tayo. Yan. Tubigan pa natin ng ano kasi ang hirap ng <clears throat> mag-isa na tayo mga kabebe love. Ayan, ayan ang ating gigisa. Ating upo para makakain ang ating mga doggies. Mga doggies ko, mana sa akin vegetarian. In, ano, bigay lang, bigay lang sila sa akin pero hindi sila maarte. Kumakain sila ng mga gulay-gulay. Basta lalagyan mo lang sila ng maraming sahog. Yun. Hindi sila maarte kaya na ano din akong ipamigay, naawa din ako. Yan, inom tayo ng maraming tubig kasi para hindi tayo na uh, ano na U T I sa ating mga gamot. Ang dami-daming gamot. Ano lang. Hirap-hirap mag-iinom ng gamot. Gisa na natin ang ating upo para tayo matapos na at tayo may lakad na naman. So, baka short video lang tayo at itong ating cellphone ay puno na. Ayan, gisa-gisa na natin. Tapos ilagay natin ang ating upo. Ayan. Ay, oh. May buo pa. Nakakaloka. Ayan sinasabi ko eh.
Uh, sino bang relate, mga kamami? May buo <laughs> sa ating sa ating ano, upo. Ayan, di pa na lahat pala. Woo! Napakagaling. Hindi pa pala tapos, sa tabunan lang. Ayan. Ayan. Lahat na natin. Ayan. Haluin lang natin. Lagyan natin ng pampalasa ang ating magic. Magic sarap, sarap. Tapos hintayin lang natin na kumulo. Lagyan natin ng asin. Ay, sorry. Para kumpleto na siya.
Lagyan natin ng konting tubig. Sabi ni Tana, a little bit water. <laughs> Kasi di ba nga si Tana ay <laughs> British accent yung batang yun. Hintayin na natin magkumulo. Tawa ko din kahapon eh. Tinatanong ni Carlos kung saan siya nakatira eh. Sa England daw. Diyos ko po. Sa England ka nakatira, be? Ba, social mo naman kung sa England ka pala nakatira. <laughs> Cute-cute ni Tana. Sarap kasama kasi hindi siya katulad ng ibang bata na ano eh. Hindi siya katulad ng ibang bata na ang hilig-hilig mo ganito, ganyan. Si Tana, pagkasama mo, masyado lang sosyal kasi lahat ng kanyang makita, kailangan mong bilhin. Pag sinabi niya, I want this, I want that, bilhin mo. Kasi yun ang gusto niya. Magastos pero hindi pasakit sa ulo. Pagkasama masyadong, masyado yun mature. Pag sinabi mo, oh, let's go Tana, be ready. Oh, ayun. Sama, ano na talaga siya. Really, ta-, ano, Mita, we're going home. Ganon siya. English speaking kasi yung babaitang yun. Kaya ang sakit sa ulo kasama. Kailangan. Pero ang kaganda naman sa kanya, nakakaintindi siya ng Tagalog kaya hindi mo yun maloloko. Pagka nga pinagtatawanan namin ni Alex, sasabihin nun, it's not funny. Oh, diba? Siyempre, alam niya yung Tagalog eh. Kaya hindi mo siya maloloko sa mga bagay.